Nawawala na ako ng ganang mag-reels kasi nga at mawawala na rin ako magbawal mag-content. Kasi lagi na lang. Ang dami kong followers, guys, pero hindi nanonood yung iba. Alam nyo guys, kakagising ko lang din kasi parang nawawala na ako ng ganang mag-reels kasi nga at mawawala na rin ako magbawal mag-content. Kasi lagi na lang. Ang dami kong followers, guys, pero hindi nanonood yung iba. Yun ang iniisip ko, bakit po wala pong manonood sa akin? Konti lang nanonood. Ang laki ng difference. 200, 1,000 versus 1,000, 2,000, 3,000 lang nanonood, guys. Pero bakit ganun? Kaya minsan iniisip ko, parang ayoko na, suko na ako. Tapos hindi ka pa sumasahod. Tapos, maraming viewers, maraming marites, walang nagla-like. Walang reaction. Bakit po ganun? Meta, ano po ba, pasusukuin mo na ako? Sawang-sawa na ako. Ayoko na pong mag-content. It's a prank! <laughs> Hindi guys, ano lang to guys, content lang to ha. Hindi pa rin ako susuko guys, kahit konti pa rin siyempre. Sinimulan ko na to hanggang tapusin ko to. Hanggang makuha ko yung 1M. Kailangan ko makuha yung 1M guys, siyempre, sipag at tiyaga lang yun. Kaya yung mga napaghahinaan ng loob dyan, tuloy-tuloy nyo lang yan. Okay, huwag ka mawala ng pag-asa. Adya! Okay? Bye!